Okay, so hello guys, good morning, maayong buntag sa atin lahat. Siyempre, good morning, good morning po Pilipinas. Binabati po natin ang ating mga viewers po natin dyan sa Visayas, siyempre sa Mindanao, at ang ating mga solid followers at subscribers po natin dyan, no, sa Luzon. Okay, so for today's video mga boss, ngayon lang tayo nakapag-live at nakapagbahagi, no, ng video po sa atin lahat. So ilang araw din po tayo hindi nakapagbahagi dahil po uh, may ginagawa po tayo mga boss. Okay, so balik tanaw po tayo ngayon araw po ng beer, uh, Monday, no? September sixteen, twenty twenty-four. So Lunes po uh, nga adlaw mga boss. So balik po tayo sa ating mga probables ngayon araw po ng Lunes. So muna siya mga boss ang atuwang uh, official po na uh, YouTube channel mga boss ha, mo ni siya. So dito po ako pansamantala na mag-upload ng mga probables po natin, no, dito po sa atong uh, YouTube channel. So may inayos lang po tayo sa ating uh, Facebook page mga boss. So soon makakapag-upload din po tayo. Okay? So dito po tayo ngayon mga boss sa atuwang uh, tips and guide po para ngayon araw po ng Lunes. Pakikuha na po ninyo ng ballpen at papel. Pero bago po yan, ito po ang mga official na resulta kahapon. Okay, so mao ni mga boss ang uh, resulta, no? Pizza sixteen na po ngayon. Kahapon po is nine three two, seven six seven doubles at one one eight. Oh, muna siyang uh, three draw po kahapon. Alas uh, dos ning nine three two, alas singko ning seven six seven. Sa nine P naman po ang one one eight. Ayan po ha. So para po makita po natin lahat ang official result po sa national. Ito po mga boss, para legit po, no? Hindi lang sinulat natin talaga, ito po ang officially resulta po yan. Yan po yung nine three two, seven six seven at one one eight doubles. Okay, so dito po tayo sa ating mga numero. I-try po natin ito mga boss, ang ating mga potential ngayon araw po ng Lunes. So kung natatandaan nyo po mga boss, may binigay po akong magic, anong tawag ko doon? Magic, magic box. So sa magic box mga boss, naglabas ang jud, no, ang atuang gihatag na mga numero dito po sa loob ng box. No? Sa loob ng box naglabasan po mga boss. No? So <clears throat> so iwan ko lang kung napansin po ninyo at kung natatandaan nyo po sa aking mga video, no? So hindi ko na po i-recall kasi po hindi ko na makita sa akong Facebook page, no? So hindi ko lang sure kung na-upload pa natin dito sa atong uh, YouTube channel. So mo ni siya mga boss ang mga numero na mga binigay po natin sa magic box.
Ayan, no? one, four, six. So, halos lahat ito mga boss naglabasan. Sana may nakadakop nito, may nakabantay kaning ating magic box. Mapapansin nyo mga boss ito, oh. So, first na gihatag nato sa magic box. So, siguro uh, binigay ko to mga first, second, third po ng first week of one, uh, September. So naglabas po mga boss, oh, mao ni siya, oh. So kani eight four one, oh, eight four one, oh. So resulta eight four one, oh, mao ni ng eight four one. eight four one, oh, mao ni ang eight four one. Primero, no, one four eight, oh, mao ni siya one four eight. Di ba? So next, morning seven five eight sa nine P M. Pizza uno ni seven five eight, oh, mo ni eight seven five. Yan, oh. Mga angle po yan mga boss sa ating magic box. Sunod, naglabas din po dito mga boss ang uh, three five two. Oh, meaning three five two, oh, three two five. Di ba? Itong three two five, three five two. three five two. Tapos naglabas kahapon itong nine three two. Target kaayo mga boss, oh, nine three two. nine three two. Oh, mao siyang nine three two. nine three two. Halos lahat sa box natin naglabas. So one four six. Ano yung one four six? Naglabas po yan six four one. Ayan, six four one ang plastada. Ah, may ni. Ano pa ba? six, ah, seven, eight seven four. Naglabas ba eight seven four? Ayan, eight seven four. Naglabas din eight seven four. eight seven four. May ng eight seven four, oh. Tabi ng six four one. So halos lahat talaga nagla-, naglabas, no? seven three five. Mayroon bang seven three five? Ah, ayan, seven three five. five three seven. Morning seven five three. Angle po yan sa ating uh, uh, four seven eight, no? four seven eight, four seven eight, three seven five. Oh, ayan, oh, four seven seven eight four ang plastada, seven five three seven. Has magkasunod, oh. Ang galing mga boss, oh. Ano, ang galing. Talagang nag-cross po siya, no? Nag-cross. Ayan. So next, uh, angle ba yung nine three seven? Naglabas pa, wala pa itong nine three seven. nine one eight nine. So one two nine. Oh, so muna siya siguro mga boss, no? So ito mga boss ang atong uh, bantayanan. So yan, no, kahapon target nine three two. nine three two. Ito atong bantayanan mga boss kaning kasi naglabas na po ang five three two, no? five three two. Halos nag-cross, magko-cross na to siya mga boss, magko-cross sa four seven five at four six five. So kapag nag, naglabas ang four seven five, posible uh, masusundan ito ng four six five, no?
So ito ating bantayanan mga boss na numero kaning four six five, no? Kaning plastada. Gwapo ning gwapo ning mga boss mintinon kaning four five six, five four six or five six four, five six four. So mo ni mga boss ang atong bantayanan sa ating uh, magic box kasi para makumpleto na mabuo na talaga itong ating magic box. So pwede po natin to mintinon kaning uh, eskalera, no? So ito yung ating pinaka-hot combi. So ito pala mga boss, yung seven three two naglabas, oh, sinundan ng nine three two, yung seven three two ito, oh, seven three two angle din po kasi yan eh, sa seven three five, di ba? Kasi naglabas yung seven three five ito, oh, five three seven. Buong square na po siya, no? Buong square. So eight nine three, naglabas ng eight nine three. Ayan, oh. Ito pala three eight nine. Ayan, three eight nine. Pizza tres, three eight nine, no? three eight nine, eight nine three. No, eight nine three. So mo na siya. Okay, so dito tayo mga boss sa atong mga numero ngayon araw po ng Lunes, ha. Paki-ready po ninyo ang inyong ballpen at papel. I-try po natin tong ating mga numero. So kaning atong bantayanan, no, four six five, no, four seven five, seven four six, six five seven. Muna siya. Pero ang akong uh, target talaga dyan mga boss, yung eskalera na four five six. So dito tayo sa ating guide. Guide na to is eight. eight and four. Ang atong best is uh, pwede ito eight. No, ang atong best eight or zero. Meaning duha. Pwede tayo mga boss dito mag uh, eighty eighty all uh, pair pair na to is eighty all at eighty-four all. So kung meron kayong pamartner po dyan sa ating eighty at eighty-four all. So missing number ang zero mga boss, ha. Ito yung ating zero is missing. Missing to. Ayan. So partnerin na lang ninyo mga boss kung na may pamartner sa eighty at eighty-four.
So dito tayo sa ating potential na numero. So ang ating uh, depensa, uh, depensa double. Depensa double ni ha. Ay, depensa double tayo. Aning uh, five, four, four. So target rumble. So pwede po ninyo nilastuhan na forty-four o fifty-four. So mo ni siya ang pang two P M nato. So pwede ni mga boss two P M only. Kaning five four four ha. Lastuhin na lang ninyo kung ganahan po kayo dyan sa ating five four four. Target rumble po yan. two P M only. So dito tayo sa ating next doubles. Kadahan po kayo sa eight hundred. Target rumble mo. Ini atong all draw. I-all draw lang natin to mga boss. Kaning all draw. Ibig sabihin ng all draw, alas dos, alas singko at alas nuwebe. O, muna siya ang atong depensa na numero sa ating V I P. At syempre, susunod natin dito ang atuang eskalera. Best S K. So, yun nga, sabi ko kanina, yung ating eskalera na pinaka hot combi, itong ating five, four, six. So, five, four, six mga boss. May na itong hot combi. Sinundan nito ang eight, zero, nine. So, same gihapon na. Target rumble natin itong dalawa nating eskalera. So, maganda ito tayan mga boss. I-order lang natin itong five, four, six. Itong eight zero nine pang alas dos lang to ha. two P M only. Itong ating eight zero nine. Ito naman five four six natin mga boss. I-play natin to all draw. I-all draw lang natin yan. Muna siya ang atong best two eskalera. So hot na to itong five four six. Hot. Next tayo mga boss sa ating V I P na mga numero. Okay, so palihog ko ninyo mga boss kung uh, di pa kayo nakakapag-share ng atong uh, live, ng ating video, pwede po natin i-share sa ating mga group.
Public group or mga G C po ninyo. Pwede po ninyo mga boss ibahagi. So ang atong V I P two V I P number. So ang ating two V I P number mga boss, sumatic last na lang ninyo ang atong mga numero ha. Dahil maganda po ito lastuhan, no, ang ating mga combination ngayon araw ng Lunes. So first nato ang atong eight two four. eight two four target rumble. Last two natin dito is twenty-four. twenty-four. So twenty-eight at eighty-four. Una siya tong last two ha. So pag V I P na to mga boss, always play all draw. Matik. Next, ating pangalawang combination. Itong ating uh, eight. Dito ko nag-base mga boss ha, sa eighty-four all. Partner ko si Dos. Mag-base ako sa eighty all in. So dito po tayo sa eight zero four. So eight zero four, ang atong last two is zero four, eight zero at eighty-four. So target rumble. So pwede po ninyo ni bagdukan mga boss sa alas dos. So i-order lang kaning atong dalawang combination na kung ano po yung sinabi natin, eight two four all draw at eight zero four. So mani kusog ni mga boss sa alas dos kaning duha ha. So kusog din po to sa alas nuwebe kaning eight two four. Kusog ni sa alas singko ha. Alas dos, alas singko kusog ning eight zero four at sa alas dos, no? Kusog ni, uulitin ko, kusog ni sa alas dos og alas singko kaning eight zero four, kaning eight two four kusog sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. So, muna siya mga boss ang atong officially na mga numero. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Good luck po sa atin. Sana hopefully makachamba ta sa atong first live dito po sa Swertres Lotto.